Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you. Wish na. Thank you. Ayan, mga chewsero, birthday ni Ualo ngayon, November twenty-four. And um, first time na magbe-birthday ni Ualo na wala yung kanyang physical na pangangatawan dito sa mundo. And um, gusto ko lang sanang ibahagi yung mga uh, messages sa mga ilan sa mga kaibigan namin na nakagawa ng video. And um, ganun din dun sa mga katrabaho niya kung ano ba si Ualo o Romel Natividad. Alam nyo mga chewsero, itong mga video na to, nagawa pa ito noong April twenty twenty-five. Um, nawala sila Ualo noong March twenty, twenty twenty-five, pero hindi agad nagawa yung mga uh, video na to kasi uh, medyo personal sa akin, no? Pero ngayon, dahil birthday mo, share ko sa'yo ang mga messages ng mga nakasama mo sa mundong ito. Panoorin niyo po mga chewsero.
Si Ualo, mabait, malambing at mapagmahal na kaibigan yan. Mahilig din mag-food trip at gumala, kaya nga kung saan-saan kami nakakarating yan. Masaya silang kasama na dalawa. At kitang-kita naman na mahal na mahal nila ang isa't isa. Halos hindi mo na nga mapaghiwalay ang dalawang yan. Kung sa bagay, fourteen years ba naman? Hindi basta-basta yon. Alam ko, marami pa kayong plano para sa isa't isa sana. Pero nakakalungkot lang, nagtapos sa ganito. Pero tandaan mo, Ualo, mahal na mahal namin kayo. At nandito lang kami para kay friendship. Always mo lang siyang gabayan. Always mo lang siyang gabayan. Alam ko, nalulungkot siya ngayon na ganito, pero nandito lang kami para sa kanya. At i-guide mo lang siya. Thank you sa mga masasayang samahan na ibinigay mo sa amin na ganito. Hindi hindi ka namin makakalimutan. Basta, guide mo lang kami parati. Alam namin na nandyan ka lang nakabantay para kay friendship. Mahal na mahal ka namin. At dito lang kami para kay friendship parati. Love you!
Hi, Walo. Hi, best friend. Alam ko, Walo, kung nasaan ka man ngayon. Nasa mabuti ka ng kalagayan, nasa piling ka na ni God. At na hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na wala ka na. And ano ba masasabi ko kay Walo? Sobrang humble, sobrang bait. Alam mo yung, alam mo yung na-appreciate niya yung and lahat ng jokes ko na ginagawa. Nganganga ka pa lang, natatawa na siya. Tapos, pag nakita niya ako naglilikot, na ano, binibidyohan niya, tawa siya ng tawa, makikita mo talaga sa kanya na na-appreciate niya ako. Na-appreciate niya ako, natutuwa ako. Saka ang sarap niya mag-advise. Para rin siya si best friend Archews. And then, sa relationship nila ni Archie, wala akong masabi. Si, hindi biro ang fourteen years kung di sila nagmahalan ng totoo. Makikita mo naman sa mga mata nila eh. Sa mga mata nila, sa kilos nila. Yung mga mata nila, mata pala nag-, nila nag-uusap na alam mo na eh. Na nagkakaintindihan talaga sila. Sobrang mahal. Alam kong makita mo talagang mahal na mahal nila isa't isa. At alam ko, mahal na mahal na mahal ni Walo si Archie. Alam ko yan. Nag-uusap kami niyan eh. Siyempre. And Walo, mm, lagi na, lagi kami nandito para kay best friend. Para ko na kayong kapatid. Si best friend, love love ko yan. Love love din kita. And nandito lang kami para sa kanya. And uh, kamusta mo kay mama tsaka kay Dong. Mahal na mahal kita, Walo. Kahit wala ka na, nakikita ko yung mga picture ko sa pictures natin sa gallery or sa, sa F B ko. Yung mga panonood natin ng sine. Tsaka hindi ka madamot na tao, grabe. Alam ko yan. Hindi ka madamot na tao. Pareho lang naman kayo ni best friend. Hindi kayo madamot. I love you, Walo.
Hi, Boss Archews. So, yung first part naman ng video, gusto ko naman kumustahin ka. Sorry ah, kasi di sakto talaga tomorrow pa talaga mismo yung flight ko. Kaya hindi kita makausap. Um, I'll be back next week. So, totoo lang, gusto ko talaga kitang kausap. Pero, I don't know eh. Kasi minsan may mga people, I, I treat you as my friend kasi na pag may problema yung friend ko, empathetic din na sa situation nyo na maram, yung biglaan, biglaan kasi yung masakit eh. Yung factor na di natin akalain. Kasi minsan mga taong may sakit, ready na tayo eh. Pero kagaya yung nangyari kay Boss Walo na fire na tapos caused by carelessness, mabibigla talaga. Kahit nung time na panood ko yung video mo sa YouTube, gulat talaga ako, as in. When I saw yung video, sabi ko, Nakita ko yung emotions mo, iyak ka ng iyak. Alam, alam ko talaga sobrang sakit, pero pinilit mo pa rin i-kausap yung mga audience and viewers kasi syempre magtataka sila kung bakit matagal ka na hindi nag-upload. So, for my message kay Boss Ualo, some people leave us too soon kasi. Parang feel ko kasi kadalasan yung mga unang umaalis sa mundo. Sila pa yung mga mababait, yung mapagbigay, tapos laging yung taong tahimik lang. Kasi parang ganun naisip ko kay Boss Ualo. Maybe hindi siya same sa'yo, pero sa perspective ko kasi, every time na pumupunta siya sa store, na nafe-feel ko kasi na silent, silent but very intelligent siya na tao. So, normally kasi syempre tayo, di ba, side by side tayo nagvo-vlog. Yung perspective ko kasi pag tumitingin ako sa camera, sa viewers mismo, is nakita ko yung mukha ni Boss Ualo. Pag nakita ko tumatango siya or nagsismile siya, alam ko maganda yung nasabi ko. Ibig sabihin niyan, may nakuha siyang information na usually na-shock siya. Makikita mo talaga sa mukha niya and expressions niya. Kaya whenever kausap ko yung viewers ng motovlog nyo, I feel si Boss Ualo yung target market ko talaga. Totoo lang, nung first time pumunta kayo, actually hindi ako yung nag-assist sa inyo, which is si Jessa nga. And then, hindi ko akalain na magiging malaki yung factor kayo sa buhay ko. Like, sa ten years ko as a motorcycle seller, feel ko I owe a lot of gratitude sa inyong dalawa ni Boss Ualo. Words can't express it talaga. Feel ko kasi parang minsan nainis ako nung narin-, na actually nainis ako nung narinig ko yung balita na yan. Sabi ko, ano ba yan? Yung mga taong mababait pa, yan pa unang kinukuha ni God. Pero pag naisip ko rin, baka naisip ni God na ayaw na niya, ayaw niya na mahirapan yung mga mababait na tao dito sa earth. Kasi ang daming masasamang tao eh. Pero ah, feel ko kasi pag nakakausap ko si Boss Ualo, very light, very airy, very fresh, or very optimistic pagtingin mo sa kanya. Hindi siya yung masama na ugali. Sobrang bait niya. Lagi siya nakasmile. And bihi- mahirap yun. Lalo sa mundo na to ng ang daming masasamang tao. Bihira mo nga makita ang taong genuinely na mabait talaga. So, there's not much to say. For me kasi feel ko, may mga ibang motovloggers kasi very garapal sa video na gusto nila sila bida or sila yung focus. Pero kayong dalawa kasi, Boss Archews and Boss Ualo, you let the products, you let the sellers speak for themselves. So si Boss Ualo, lalo na siya na madalas behind the scenes, behind the camera, never siya humihingi na maging bida or something. Hinahayaan niya magbigay ng information sa mga viewers natin.
So, sobrang silent niya, yung passion niya, yung support niya, sobrang tahimik. Para siyang silent hero talaga. Yan yung pinaka masasabi ko. I'm sure lahat ng dumaan sa buhay ni Boss Ualo, kahit naging kaibigan, workmate, um, lover, pinsan, anak, malaking tulong talaga siya. Sayang na hindi pa napatagal, or I mean, hindi pa, hindi nahaba yung friendship na yan. Kasi feel ko, si Boss Ualo would be one of the people na masasabi kong lifetime friends. Same with you, Boss Archews. So, blessing talaga si Boss Ualo. Blessing siya na matagal siya nandito sa buhay natin. So, I would like to thank God na dumating siya dito sa earth. Naging friend, companion, and moral support for everyone. So, sa lahat na nag-support din sa inyo, Boss Archews, sa Archews Motovlog, I'm really happy na there, sobrang ganda ng community nyo na words of encouragement and moving on ang mga sinasabi nila. So, anytime na you need us, nandito naman kami. Okay? Ah, kami na yung mag-fill ng void ni Boss Ualo sa buhay mo. Kahit hindi naman malaki impact namin, but at least lahat kami collectively, may, may maambag naman kami para sa'yo. So, friend forever, friend for life. Maraming salamat kay Boss Ualo sa friendship na nabigay niya sa amin, sa support. And I know he's happy with God in heaven. So, thank you. Much love.
Ah, hello po Sir Archews, kumusta kayo? So, I hope so ah, kahit papaano nakakapag-recover ka na. Ah, although, ah, biglaan yung pagkawala ni Sir Ualo. Ah, ako po pala si, si Sir Albert. So, ah, nakilala ko sila Sir Archews nung nagba-vlog pa sila, nung nasa Bristol ako. So, yun yung first time na nakilala ko sila. So, ah, hanggang sa nalipat ako ng ibang brand, um, lagi pa rin silang bumibisita. So, napaka, ah, ayos nilang kausap. So, marami kang matututunan sa kanila. So, hindi lang basta vlogger yung naging, ah, relationship namin nila sir eh. So, parang naging as in friends na talaga kami. So, once in a while, nagkukumustahan. So, bisibisita sa, binibisita nila ako sa mga events, sa mga, ah, ayan, sa office. So, magva-vlog, tinutulungan nila ako. So, sa selling, syempre, ah, laking bagay ng videos nila. So, nakikilala rin ako or, ah, ah, yun, nakikilala ng ibang tao na, uy, may ganito palang vlogger si ganyan, si ganun. So, yun. Ah, masasabi ko pa siguro, Sir Ualo, ah, isa sa mga kalog na taong nakilala ko. Ah, pagdating naman sa videos sa ginagawa nila, ah, andun yung katuwaan, pero andun yung an-, ramdam mo na andun yung, yung, yung gusto nila na ma-, maayo, ah, paano ba tawag dito, mapaganda or ma-improve yung, yung vlogs na pinapanood nyo. So, maging informative, so maging mas, ah, maintindihan nyo yung mga as-, mga specs ng motor, ganyan. So, mga, mga parts. Ah, nakakalungkot lang kasi bigla. So, ah, hindi mo naman talaga inaasahan or hindi mo naman talaga ma-expect na mangyayari yung ganun. Ah, talaga silang siguro na orasan ni Sir. So, siguro sa akin, message ko sa'yo, Sir Archews, tuloy mo lang yung vlogging. So, ah, mas magugustuhin kasi siguro ni Sir na mas matuloy yung vlogging mo dahil mas magiging masaya siya kung itutuloy mo yun. So, ah, marami pa rin namang nanonood sa'yo tsaka sumusuporta. So, go lang. Siguro, bigyan mo lang muna yung time mo, ah, mag-recover. So, ah, visit ka lang sa store if ever kung ano, kailangan mo kausap. Usap, usap tayo, kwentuhan tayo. So, pag-pray na lang natin si Sir Ualo. Kasi, ah, so, yun. Um, again, ah, condolence, Sir Archews. So, pakatatag ka lang. So, yun. Maraming salamat po.
Hi, O M. I miss you, O M. And mas namimiss ko lalo yung pagpasok ko ng pinto. Um, lagi mo akong inaasar about sa metrics ko. I will make sure that I'm gonna work on, on my metrics moving forward, even though um, wala ka na dito, O M. Again, I really miss you, O M. And I'm hoping na makapagpahinga ka dyan, makatulog ka na ng eight hours, kumain ng mga healthy foods, and I'm hoping i-guide mo ang G N A sa aming pag-successful at sa mga future events namin. And alam ko, O M, na tinitingnan mo kami lagi dyan sa taas. And I'm hoping ipag-pray mo kami kay Lord, iabot mo yung mga prayers namin kay Lord na matupad. And um, we will make sure we will do our best every day. Hello, O M. Goodbye. And I really, really miss you.
Hi, O M. Ah, ayun. Ah, thank you so much sa lahat ng ah, bagay na ginawa mo para sa account natin, para magstay ito ng ganito katagal. And marami mang umalis, pero ba't kasi sumama ka pa? Pwede ka namang dito na lang.
So ayun, uh, thank you so much sa lahat ng mga uh, experiences and mga tulong na ibinigay nyo para sa amin para mag-grow lahat ng tao dito sa G N A. And ayan, uh, maraming maraming salamat and hoping na uh, tumatag pa at uh, lumakas ang account na to kahit wala ka na rito. So ayun, na sige na ako, magko-Q B pa ako. Baka i-call out mo na naman ako.
Ayun, hello po. Ako po si Norman, si Kian at si Robbie. Galing po kaming Wave twenty-eight. Ang masasabi ko lang kay O M ay si O M ay uh, napakabait, napakagaling na O M. Tapos, uh, so, kumbaga, parang pamilya na rin ang turing niya sa amin. At sobrang dedicate niya pagdating sa trabaho talaga, talagang trabaho. Tutulungan ka niya na mag-grow at uh, lumago sa paraan na hindi ka, kumbaga hindi ka masasaktan. Mararamdaman mo na yung pagdidisiplina niya sa'yo ay may kasamang pag-ibig o pagmamahal or may, may care talaga siya sa'yo. So, yun lang para sa akin. Kian.
Uh, for me, O M, uh, firstly, I want to uh, thank you for accepting us, even though we are beginners here in this job or in the B- B P O industry. And um, for me, I uh, nakilala kita bilang isang may strong personality, but when we had our personal interactions, um, na-attach ako dahil um, you're the one who motivated me to stay in this account and to continue what I have started. So for this one, uh, thank you, O M, and I promise you that I will do my best. And um, yes, uh, sometimes there are mistakes that we are um, executing, but um, we are not uh, judging us based on our mistakes, but um, you're uh, pushing us to improve, to be better, uh, beyond the limits. So I thank you for that. And wherever you are right now, I hope you're living peacefully with your parents. And yes, rest in paradise, um, O M. Thank you for all the experiences, even though for the it is for only a short period of time.
And for me naman, O M, um, gusto ko lang din mag-thank you for giving me the opportunity to work on this company or for this account. Um, since this is my first job, I'm really grateful na dito ako natanggap since napaka, napakabait mga O M and yun nga, magaan kausap and masayahin. Then, that's all for me, O M.
Hi, O M! Um, thank you po sa lahat ng Pagsasama natin uh, for more than two years na and sa mga guidance nyo rin, especially sa um, believing us na kaya naming itaas yung matrix, especially sa G N A. And thank you so much um, sa pagiging leader and sa mga kulitan natin, lalo na sa smoking area, na kulitan natin about sa mga O J T na pogi. Baka naman may dumating, di ba? O, bongga. Ah. And T, uh, O M, thank you so much. We will miss you. And hopefully you uh, will be happy sa taas. And please guide us here, uh, especially sa account and all the T Ls as well. Thank you.
O M, thank you sa two years, six months, seven days, and nine hours na kasama ko po kayo sa trabaho and lalong-lalo na sa pag-iintindi niyo sa akin. At kasi madalas ako nag nakakapag-absent at madalas din kasi ako nagkakasakit. And thank you rin po for being a good leader na hindi mo po pinaramdam sa amin na ahead kayo. Ahead kayo sa amin. Kasi every time na nakasalubong namin kayo sa hallway, so uh, sa loob or sa labas man ng prod, nakipagtawanan, nakipagbiruan po kayo. And yung mga times pa na binibisita niyo po kami sa isang station namin para makipagbiruan lang, makipagtawanan, ganyan. Nakakamiss po yung mga ganong times. And uh, wish ko, O M, na sana po uh, i-guide niyo po itong buong Archews G N A para mas mapalago pa po or mas maging maganda po yung metrics namin. Especially, i-guide niyo po yung mga leaders po namin para po mas mag-guide po nila kami ng mas maayos. Ayun lang po, O M nine. Sana po masaya na po kayo ngayon kapiling yung mga mag-, yung mga magulang po ninyo.
Hi, O M. We miss you here. Actually, I am still looking forward na pag pumapasok ako dito ng eight p m para matulog sa S Q, nandyan ka pa din sa locker or di kaya dito sa prod, pag pinapasok ko yung headset ko, nandyan ka pa din. Uh, I know that um, you are the proudest of what we have become sa G N A. You got um, a lot of contributions, and um, what I can say is that thank you so much. Thank you, thank you, thank you for the learnings that I have acquired from you. I've witnessed everything of how supportive you are when it comes to the engagement activities. And um, Also, uh, I can still remember what you have told me. It taught me something and it still keep lingering in my mind na once you conduct a triad session or a coaching, you always be prepared because that's when you will be able to identify or to distinguish if the flow is really good kung prepared ka. And um, right now, it's been hard for us to move forward knowing that yung tatay namin, tatay ng account namin is wala na. Ang feeling namin ngayon is para kami naputulan ng paa dahil nga ang dami mong action plans and you have properly executed it. Naging G one tayo for how many months? Thank you so much because of your contribution and everything. I know um, isa ka sa mga pinaka masipag na tao na nakilala ko kasi hindi mo tinitake yung lunch mo. And um, I know na uh, you also check my metrics or my score before uh, I have been an L C C P or if uh, before you hired me as a, an L C C P under your supervision. I have become one of the outliers, but then you still entrust me with the O J Ts, and um, it's been an honor and pride to be your L C C P under your supervision. That's why I really, really also, uh, expect that I would be able to uh, meet my goal, and I cannot also afford na magkaka-compliance citations yung mga hinahandle ko kasi I don't want to be a burden for you. I know na madami kang i- iniisip pagka nakikita kita minsan or dati sa smoking area. Alam ko malalim yung iniisip mo. Iniisip mo yung mga action plans mo kung properly executed. And, uh, yes, O M, uh, ang dami mong contribution sa G N A kasi nga ikaw yung naging tatay namin, and that has been enough for me because I have witnessed everything na from the downfall, nagkaroon tayo ng madaming compliances, but we are still able to recover from it. And, um, I know this is not a goodbye, O M. I am really, um, thankful for your leadership.
Hi, O M. Miss ka na namin. Nasaan ka na? Alam mo ba nung ano, nung araw na yon? Kasi parehas nga tayong opener. So, nahanap kita. Sabi ko, tinatanong kita kung, tinatanong ko yung Mga tao sa pod ko, nasan ka na? Sabi ko, nasan na kaya si O M? Late na siya, anong oras na? Kasi normally kapag nalilate ka, inaasar kita na late ka na. Tapos yun. Hindi ko akalain yun pala yung nangyari sa'yo. Salamat nga pala sa lahat ng pangaral mo sa akin. I'm very thankful. Kasi, uh, despite na alam ko, naiirita ka sa akin palagi. Dami mong chuchu, gano'n, gano'n. Tapos, yung mga opportunities na binigay mo sa akin, na binaliwala ko, I'm sorry. I know you are ex- expecting too much from me. Wow. And sasabihin mo, ay, na-in love kasi. Kaya ayan, wala na. Inaasar mo ako parati. Tinatawag mo pa akong Miss Grassy. Pero, you're very, ano talaga, O M, you're very approachable. Miss na miss ka na namin. At, um, ang hirap pala talaga kapag walang ano, haligi yung tahanan. Hindi ka pala haligi. Haligi. Oo, haligi. Hindi na kami sanay na wala ka. Maraming salamat sa lahat ng advices, sa lahat ng sinasabi mo sa amin. Hindi ko alam.
Hello, O M Ualo. Your passing is was really unexpected, but wherever you are right now, I hope that you are doing great. I must say that O M Ualo was really a great leader. I can tell he believed in me, even though I doubt myself, and for that I am very much grateful. Might as well, O M Ualo made me feel G N A like a home, and for that, for that I am forever great, grateful. That, that's all.
Hi everyone. So this is my last message to O M Ualo. So O M, thank you so much for being a good leader. Thank you so much for believing in us um, to be a leader as well. Thank you so much for your guidance and of course, all the learnings that we've got from you. So that's all.
Hi O M, uh, thank you so much for your love, support, and guidance that you gave us. And uh, we really appreciate you from the start and up until the end. And sisimula, I mean, um, tatapusin namin kung ano yung sinimulan mong legacy dito.
Yun lang.
So, hello O M. Um, thank you sa mga small and big compliments na binigay niyo sa amin, lalo na nung C C P pa ako, na you keep pushing us to our limits para uh, maibigay namin palagi yung best namin. Thank you sa uh, pagbibigay ng mga tips uh, para maging uh, maging maayos na leader. So now I'm part of uh, the support. So thank you for your help, O M. And yeah.
Boss, good morning. So, yun lagi yung bati ko sa'yo everyday pag naabutan kita dito. So, uh, thank you so much uh, sa guidance since we started yung account natin. Uh, alam na alam ko na may ups and downs tayo, pero again, thank you so much, hindi mo kami binitawan, lalo ako. Um, salamat talaga sa lahat ng tulong na naibigay mo sa akin, especially sa mga learnings, being a leader. So, yun lang. Thank you.
Hi, boss. I just want to say thank you for all the things that I learned and as well uh, all the uh, guidance that you did um, dito sa amin. And I just wanna um, appreciate all the things that you did in our account. Thank you so much.
Imagine, April pa yan, nag-, April pa nila sinend yan, pero ngayon lang nagawa. So maraming salamat sa lahat ng mga nagpadala ng mga mensahe, sa mga concentric sa Big Glorietta five. Thank you so much. At sa mga kasama namin sa industriya ng pagbablog, kay Ma'am Shobe, kay Sir Albert, at sa lahat. At mga kaibigan namin si Janet, si Marisa, at maraming marami pang iba. Kaya, happy, happy birthday, Ualo. And um, magkakaroon tayo ngayon ng um, story time. So tingin ko, ito na yung umpisa ng paggawa uh, ng story time, which is ikaw na rin ang nag-request nito at yung ibang mga subscribers natin. So mag-uumpisa na siya. Malapit na.